Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapos aminin ni AJ Raval ang tungkol sa namamagitan sa kanila ni Aljur Abrenica ay masayang ibinahagi nito kung paano siya nililigawan ng aktor.
Parang old school pa rin po siya. Punta po siya sa father ko, papaalam po niya sa mother ko, sa family ko.
Bahay? Ah, talaga?
Sabi ng aktres sa interview sa kanya ng DZRH.
Hindi po natin masisi yun, lalo na po babae ako.
Mm. Mm.
Yes, tinatanggap naman po siya.
Dagdag pa ng aktres, aware rin daw si AJ kaugnay sa sitwasyon ni Aljur at ex-wife nitong si Kylie Padilla. Ayaw na rin daw ni AJ na pag-usapan ito.
Napag-uusapan din naman po namin yung mga ganong bagay. I think napag-usapan na rin po nila yung ganito. Yes po, sabi po sa akin.
Detalye.
Pero ayoko na rin po sanang pag-usapan yung sa kanila. Pero okay naman na po sila.
Sila naman yun, oo.
Inamin rin ng aktres na may posibilidad na ma-in love siya sa aktor. Wala rin daw siyang pakialam sa sasabihin ng ibang tao.
To be honest, wala naman din po akong care sa sasabihin ng ibang tao as long masaya po ako, wala po ako naitatapak ng ibang tao, alam ko po yung ginagawa ko, alam po namin yung priorities namin.
Oo, tama.
So, siguro po, yun na po, wala lang din po akong care, hindi ko na lang po papansinin if ever man may misinterpret ng tao.
Mm. Oo. Oo.
Anong masasabi mo sa balitang ito?